Sa tuwing sinusubukan ko ano ang buhay sa gitna ng pananakop ng mga Hapon, lagit-laging sumasagi sa isip ko ang tulang ang pagiging babae ay pamumuhay sa panahon ng digma. Na nabasa niyo na ba yun? Basahin niyo. <laughs> Ito ay gawa ni Joy Barrios, Joseph, Maria Josephine Barrios, no? Ah, uh, dulot ito ng mga salitang digma at babae sapagkat sa pamagat ng naturang akda. Digma sapagkat literal nitong tinutukoy ang estado ng armadong tunggalian na nooy namamagitan sa Pilipinas at sa bansang Hapon. At babae dahil bahagi ng, sek- uh, ng sektor na ito ang daan-daang Pilipina na nakaranas ng sexual na pang-aalipin sa ilalim ng sistemang comfort station ng mga sundalong Hapon. At ang tatlo nga sa kanila ay nasa ating harap ngayon. Mula rito ay dadalhin ako ng aking isip sa isa pang akda, ang Sanaysay na Rosa ni Maria Rosa Henson, at ang alaala ng pakiramdam ng unang itong, may, ng una ko itong maengkwentro noong ako'y nasa kolehiyo pa. Ah, hindi ko ito kinayang basahin ng minsanan. Nabasa niyo na po ba iyon? Okay, no? Sige, bibigyan ko kayo ng mga <laughs> kopya nitong mga tala, no, nitong mga akdang sinasabi ko. So anyway, yun ay talambuhay, no, ni Nana Rosa Henson. Siya ang kauna-unahang uh, biktima, no, ng sexual na pang-aalipin ng mga Hapon na lumantad noong nineteen ninety-two. So anyway, hindi ko kayang, hindi ko kinayang basahin yung talambuhay na iyon ng minsanan. Palagi, palagi ako nababahala, nababalako sa tuwing nilalarawan ang nakatutok na baril, ang bayonetang ipinampunit sa kanyang damit, ang araw-araw na pagdating ng truck-truck ng mga sundalong hindi makakapagpigil na tugunan ang kahayukan sa laman, ang di magpahupang pamamaga ng ari at tinggil dahil, mayat, dahil sa mayat mayang pagkagahasa at iba pang kahayupan. Palaisipan sa akin kung paano sa kabila ng lahat ng ito ay hindi nagmaliw kay Nana Rosa ang pagkapit sa buhay dahil sa imahen ng kanyang ina. At sa dulo, ang tanong ko ay nasagot. At syempre, ito muna yung tanong. Paano binubuhay ang sarili sa kabila ng paulit-ulit na pagkamatay ng dangal? At hanggang sa kasalukuyan ay uh, palaisipan pa rin hanggang sa akin iyon.
Pero hindi naman siguro kinakailangang uh, tuwiran itong masagot kasi hanggat naririto, no, ang, ang, ang ating mga lola at hanggat hindi natutugunan, no, yung karahasan, alam natin magpapatuloy iyon. Pero papayag ba tayo na palagi tayong nayuyurakan ng dangal? So anyway, ang akin pong pong panayam ay makikita niyo ang pamagat, Digma at Tabing. Ang pakikibaka ng mga lola ay hindi pa tapos. Sa katunayan, ito ay nagpapatuloy hanggang sa uh, kasalukuyan. So hayaan niyo ako magbahagi ng konting chika. So ayan, no, mapa ng Pilipinas. At syempre, sa tuwing pag-uusapan ng kasaysayan ng Pilipinas, di ba ang boring? Tama ba? <laughs> Yun yung problema sa basic education, eh, no? Tinuruan tayo na pagkasaysayan, magkakabisa ka ng dates, ng pangalan, ng lugar, ng mapa, kung anik-anik, na parang, ano ba yan? Naka, na talagang nakakaano, di ba? Nakakatrauma kapag kasaysayan. Kaya kinakailangan ayusin yung ano eh, no? Yung, yung paraan kung paano ituturo, pero definitely hindi K to twelve ang sagot. Pero yun, no, ibang usapin pa. So anyway, balik tayo dito. Pag sinabing kasaysayan ng Pilipinas, sa ganitong pagkakahati natin ito, uh, makikita, bago dumating ang mga mananakop na, na, na uh, Espanyol, na so, ayan siya. Uh, pagdating, no, ng mga mananakop na Espanyol, ang pinakamahabang nanakop sa atin. Pagkatapos ay ang mga mananakop na uh, Amerikano. Anong sumunod? Okay, dapat alam niyo yan, <laughs> ganyan. At pagkatapos ay naitatag umano ang Republika ng <clears throat> Pilipinas. Pagkatapos ay nagkaroon ng batas militar at ito na, no, yung kasalukuyan natin. Gayunpaman guys, no, ah, uh, alam, malaya na ba tayo? Uh, buti naman alam niyo hindi pa tayo malaya, no, para hindi na ako masyadong mag-discuss. Kasi bagaman sinasabi na nagkaroon na ng Republika ng Pilipinas, simula ng igawad umano, no, ng bansang Amerika sa atin ito noong nineteen forty-six, nananatili naman tayong nasa ilalim, no, ng neokolonyalismo sa pamamagitan, no, ng mga patakarang neoliberal at uh, nasa ilalim ng globalisasyon. Pero hindi yun yung paksa ko ngayong hapon. Kasi ang paksa ko ngayong hapon ay partikular doon sa okupasyon ng mga Hapon dito sa Pilipinas. Ano natatandaan natin pag sinabing ano, Japanese occupation? Death March, ano ba? World War Two, ano pa? Mga mga pili. Okay, corridor, <laughs> ganyan. Hukbalahap. Ah. Okay, no? Ano ba? Sige.
Okay, Bataan, Barok, ano pa? Ay, anda, oh, pati yaman, di ba? Yamashita, <laughs> ganyan. O, sige, ano pa? Okay. O, kaya ang babalaj ninyo, ha? Nasa ating harapan ang mga lola and yet hindi niyo binabanggit ang kanilang issue. Ah. Ganun po, ganun sa, sa, sa reaksyon na gayon actually, nag, uh, ganun din yung, yung uh, sinasalamin ng gayon ng inyong reaksyon ang paraan din ng pagturing, no, sa kasaysayan ng kababaihan. Hindi lamang sa panahon ng pananakop ng mga Hapon, kundi sa iba pang yugto. Diba, pag, nag, pag nagkaroon ng quiz, tapos paramihan ng ano, bilang ng mga uh, bayaning babae na alam ninyo. Uh, di ba, parang ang hirap mag-isip kung ikukumpara pag lalaking bayani, no, yung hinahanap. Gayunpaman, hindi ang, ang mga yugtong pangkasaysayan kasi ay hindi usapin, no, ng pagkabayani lamang, no? Sino nga ba yung mga naging bayani dito? Bagkus usapin ito ng digmaan. At kapag may digmaan, lagit-laging mayroong atrosidad. Lagit-laging may karahasan. At yun yung gusto ko ma-highlight sana sa tuwing tayo ay nagsusulat at nag-aaral ng kasaysayan, hanapin natin ano yung mga karahasan doon. At syempre, sa panahon ng okupasyon ng Hapon, kagaya ng inyong mga nabanggit, puro iyon, no, yung uh, uh, laman halimbawa ng textbooks. May, may nabasa na ba kayong textbooks na naglalaman din ng kwento ng mga lola? Dahil hindi siya, <laughs> hindi talaga siya uh, sinasadya, no, naka, natalakayin, no, sa mga textbook. At napakalungkot noon. So, yun nga, no, natutuwa ako na, na maimbitahan sa ganitong isang, sa isang forum na nakatulad nito sapagkat uh, nabibigyan ng pagkakataon na talakayin ang mga bagay na pinipi sa kasaysayan. So anyway, kaya ang pamagat ng aking panayam ay uh, Digma at Tabing, sapagkat ang daming tinatabingan sa, na, sa mga digma. At syempre, sa kasong ito, ang i-highlight natin, ano ba yung tinabingan, no, na pakikibaka? Ano yung patinabingan, no, na karahasan? At syempre, yung karahasang nangyari sa ating mga lola. So, ang, ang, ang comfort uh, woman, women, ay uh, literal translation ng uh, Japanese words na iyan, no? Ian fu, comfort at woman, woman, kaya ano, no, literal talaga siyang comfort woman. Gayunpaman, no, um, Yung comfort dito, ayon kay uh, Doctor Jose, ay hindi lamang usaping sexual, no, na pagbibigay, no, ng comfort ng mga babae, kung hindi pati yung paggampan sa mga trabaho, et cetera, et cetera, gawaing bahay. So, mas wife, no, yung tinitingnan nito, wife material. Dati, no? Ganun pa man nagbago ang kahulugan nito dahil sa pagpasok sa digma <clears throat> at kung paano ito ginamit sa digmaan. So, sa pana- kailan ba nagsimula, no, ang sistema ng comfort stations at ng, ng ano, no, ng mga uh, sundalong Hapon? So, nagsimula ito noong nineteen thirty-one nang sila ay sumalakay sa Manchuria at maging sa uh, Shanghai, China. At doon, yung Navy nila ito, no, Naval Force. At doon ay nakita, no, ng kanilang mga superior na, ano ba yan? Ang taas-taas ng uh, rate ng rape. Ang daming rape cases. At kung may pagkakataon kayo, uh, pakisaliksik, no, yung uh, the rape of Nan- Nanking. Ito yung nasa plaza, ginagahasa kung sino-sino, no, nung, nang maano nila, no, nang, ma, uh, mapa, na, nang manalo sila. So dahil sa pagtaas daw ng rape, nag-isip, no, yung mga uh, opisyal ng sunda, ng militar na Hapon. Sabi nila, naku, delikado ito. Kasi kapag nagpatuloy ang ganitong gawain ng ating mga sundalo, magagalit ng husto, no, yung mga, uh, yung mga lokal na ating sinasakop, lalo tayo mahihirapang sakupin sila. So sabi nila, ano na lang, no, para mapababa ito, magtayo tayo ng mga <clears throat> military-controlled uh, brothels. No? So, yun yung sabi nila, para daw bumaba yung rape. So, di ba, nakakatawa <laughs> yung ano, no, pagbuo ng rason nila. So, anyway, sabi nila dito, uh, kung, maka, kung, kung, uh, kung magkakaroon, no, ng mga estasyon kung saan maaaring magpapalipas ng libog ang mga sundalo, hindi na sila mang gagahasa. So, yun ang kanilang uh, thinking. Kaya systematically, bumuo sila ng mga estasyon, no, para sa ganoong layunin. At hindi lang yung pagpapababa ng rape ang kanilang ang kanilang uh, parang layon, no? Sabi din nila, para daw maiwasan ang mga sakit, sapagkat kung, kung military controlled nga, no, yung mga estasyon na ito, mangangahulugan na pwede nilang check upin, no, yung mga uh, mga tao roon, no, at ma- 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 matitiyak niyang malinis, no, sa, sa S T D at iba pa. Parang ganoon yung kanilang uh, mindset. No? So, syempre, anong nangyari? Bumababa ang kaso ng rape? Tingin nyo? Okay, <laughs> tama ang inyong uh, palagay, no?
Ngayon, bago natin punta, bago tayo bumalik sa issue ng comfort women, tanungin muna natin sa ating mga sarili, bakit ba mataas ang kaso ng panggagahasa tuwing may digmaan? Regardless, no, kung Hapon ito, no, o Amerikano, or kung sino mang ano, no, mananakop ang dumating sa kung saan mang lugar. Bakit mataas ang panggagahasa? Ano bang lohika, no, sa likod ng panggagahasa? Ito ay bahagi ng ideolohiyang patriarkal, no? Makalalaki, ideolohiya makalalaki, usapin ng machismo at iba pa, no? At syempre, sa konteksto ng digma na napaka, ano to, no, um, uh, banggaan ng ego, hindi lamang sa usapin, no, ng uh, pagiging lalaki, hindi lang yung konsepto ng pagiging lalaking literal, kung hindi ego sa pagitan ng mga bansa. No? So, ganoon yung nangyayari. At syempre, ang panggagahasa ay isang anyo ng parusa sa katunggaling puwersa. Hindi lang panggagahasa, kung hindi yung iba pang anyo ng karahasan, lalong-lalo na sa kababaihan. Kasi di ba yung sinasabi kung hindi mo kayang protektahan ang iyong kababaihan, paano mo paprotektahan ang iyong bansa? May ganun silang mga ano eh, no, kaisipan. Lalo itong maigting sa panahon ng digma. Kung kaya naman, ang panggagahasa ay isa ring taktika ng sukdulang pagpapahiya, humiliation. Pero, ano to, no, um, massive, no, yung saklaw. Ibig sabihin, hindi lamang humiliation ng taong naghahasa ng pamilya niya, kung hindi ng bansa na sinakop. Kasi tandaan natin, nasa context ito ng uh, giyera. At liban pa doon, ito ay pagtaga sa dangal. At muli, hindi pagtaga sa dangal ng mga individual, kung hindi ang saklaw muli nito ay mga bansa. Depende kung sino yung natalo. Kasi tandaan natin, sino ba yung may mga kaso ng panggagahasa sa panahon ng digma? Yung mga natalong bansa. So ganito yung context na ng panggagahasa pagdating sa digmaan. Kung kaya naman, kasi ang digmaan ay isang patriarkal, no, na uh, pinaiikot, no, ng patriarkal na kamulatan. Kung kaya naman, kahit na, no, sa punto de vista ng mga Hapon, no, ay parang may huma, may parang humane uh, goal pa, no, na sabihin, magtatayo tayo ng military control brothels para bumaba ang mga ano, ang rape cases, ganyan. But actually, hindi yun mangyayari kasi embedded, no, yung ganong kamulatan sa digmaan. At syempre, kaya naman hindi talaga naging matagumpay, no, yung pagpapababa ng kaso. And actually, ang nangyari nga, mataas na yung kaso ng rape, tapos meron ka pang mga persahang babaeng kinuha para magsilbi, no, doon sa uh, military-controlled brothels. So, ganoon yung uh, nangyari. At <clears throat> tandaan natin na sa digmaan, Basta, or kahit saang espasyo kung saan mayroong presensya, mataas na presensya ng militar, napakataas din, no, ng rate ng panggagahasa at paglabag, no, sa iba pang karapatang uh, pantao. So, yung military-controlled brothels na iyan noong nineteen thirty-one na unang na-experience, no, ng bansang Hapon sa kanilang naval forces ay binitbit nila, no, sa kanilang mga karanasan, sa kanila namang army. Kung kaya, at ito'y binansagan eventually ng mga comfort stations. At pagdating ng ikalawang digmaang pandaigdig, wala na. No? Nandito na sila sa uh, Pilipinas. So, ayun, no? Ang problema ngayon, eto. Bakit? Kasi di ba yung pamagat, ang nagpapatuloy na pakikibaka. So, ang tanong kasi dyan, bakit nagpapatuloy? Bakit hindi pa nare-resolba? Eh, ang tagal-tagal na nito, di ba? Ang ilang dekada na ang lumipas, bakit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin, na wala pa rin katarungang nagaganap? Ang sagot po dyan ay nandoon sa San Francisco uh, Treaty. So, nang matalo, no, ang bansang Hapon, no, nang sumuko sila, <clears throat> noong nineteen forty-five, no, after silang bombahin and all, wala na silang magawa, no, kung hindi sumuko. For five years, forty-five, hindi, for six years, no, ay uh, uh, under, no, ng military control ng Estados Unidos ang Japan. So, hindi sila independent country, no, sa mga panahong iyon. <clears throat> So, anong, anong ibig sabihin noon? E de, sakop sila ng bansang Amerika, no, in short, parang gano'n. Kasi, hindi natatapos ang, ang tunggalian sa simpleng pagsuko lamang. Kinakailangan mayroong kasunduan ng kapayapaan. At ito yung San Francisco Peace Treaty sa, pa, sa pagitan, uh, sa pagitan no, ng Allied Forces at iba pang mga uh, sangkot, no, na bansa. Sa panahong nineteen, uh, <clears throat> bago mag nineteen fifty-one, kumukulo na ang Cold War. So ang U S, kaya may U S dyan, <laughs> may U S flag dyan. Ang U S, kailangan niya ng mga Berks, kailangan niya ng mga kabarkada para doon sa gerang namumuo. At syempre, doon sa ang mga babarkadahin niya, dapat mga malalakas na puwersa. At para mangyari yan, halimbawa, nasa konteksto ng Asia, napaka, ano, no, napaka-estratehiko na maging kaibigan, alay, kaibigan niya yung bansang Hapon. At para mangyari yun, ang pinaka-angkop na gawin ay ipatupad na natin, no? Magkaroon na tayo ng uh, peace treaty.
Ang problema nga, kaya ang, ang, ang U S noon talagang inano niya, no, um, itinulak niya na oh, magkaroon na tayo ng peace treaty, wala nang reparations, ganyan at iba pa. Pero ang Pilipinas, wait, sabi niya, hindi pwedeng walang reparations. Ang daming namatay, sinira niyo yung buong bansa namin, dapat merong ano, no, meron man la, may, may damage, no, na ibigay kaugnay nito. At kung hindi nga ako nagkakamali, ay isang libong dolyar kada buhay, no, na namatay yung hinihiling na doon sa bago pa mapirmahan, no, yung peace treaty na yan. So, kung isang milyong mahigit, no, yung namatay ng mga Pilipino, around one billion dollars, no, yung kinakailangan bayaran ng bansang Hapon. At ang sabi ng Hapon, hindi namin kayang bayaran yan. So, yun yung sabi nila. Ang U S, nagmamadali kasi nga may Cold War. So, sabi nila, i-drop niyo na kasi yung reparations ninyo, sabi sa Pilipinas. <clears throat> Kasi kami, drain up na namin eh. So, yung U S, hindi nila, hindi sila nag-file ng charges for reparations at all. Ganun ka hayok, no, sa friendship, no, ang U S. At syempre, dahil sa pressure ng U S sa Pilipinas na napakalakas, no, ng impluwensya ng U S sa Pilipinas, kita naman natin hanggang sa kasalukuyan, nakapirma, no, yung Pilipinas doon sa peace treaty nang walang reparations para, at nang walang damage to be paid para sa mga buhay na namatay. Para lamang daw ito sa infrastructures, no, at iba pa. Kaya halimbawa yung JICA at iba pang agencies, produkto iyan po noong uh, pagtulong, yung konsepto ng pagtulong, pag-repair sa ekonomiya at iba pa ng Pilipinas na, na, na naidulot, no, noong uh, ikalawang digmaang pandaigdig. Kung kaya naman, dahil sa kasunduang iyon, yung buhay hindi binayaran, at dahil sa panahong iyon ay wala pang lumilitaw, no, wala pang kaso, no, ng comfort uh, women, sinasabi nila na anumang may waiver, anumang kaso na matuklasan pa, no, in the future ay hindi nasaklaw ng San Francisco Treaty. Wala na, tapos na yung kaso. Kumbaga ganun. At yun yung hinahawakan ngayon ng bansang Pilipinas, bakit ayaw niyang makialam. Ang sad ng mga lola, pero ayaw makialam, no, ng Pilipinas sa kaso ng uh, Comfort Women. So, tignan po natin, no, yung timeline ng kanilang uh, laban. Noong nineteen ninety-one, wala pa dito sa Pilipinas, nagsampa ng kaso, no, si Kim Hak-sun, isang Korean na comfort woman, sa Tokyo District Court. At dahil doon, no, noong nineteen ninety-two, nagkaroon ng Korean Council for the Women sa U N Human Rights Commission. At uh, Dinaluhan ito, no, ng iba't ibang asyanong bansa. Tapos sabi ng Pilipinas, teka, sinakop din tayo ng bansang Hapon, baka may ganito ring mga kaso sa atin. So pag-uwi, no, noong mga organisasyon, kabilang na ang Lila Filipina, Pilipina, <clears throat> sabi doon ay, ano yun, um, uh, manawagan tayo. So doon lumabas si Lola, Lola Rosa at uh, inanunsyo sa radyo at doon naglitawan na nagsimulang maglabasan, makakuha, no, ng tatag, no, ng mabuo yung loob, no, ng iba pang mga naging biktima ng sexual na pang-aalipin. So tingnan po natin, no, sa kontekstong internasyonal. Kasi ang Comfort Women ay hindi lamang kaso ng Pilipinas. Sa lahat ng bansang sinakop ng bansang Hapon ay mayroong comfort stations. So noong nineteen ninety-six, no, ay uh, itinalaga si Radhika Coomaraswamy para gumawa ng isang report, no, patungkol dito. Kaya ang bansag dito ay Coomaraswamy Report. <laughs> Ganyan. So anyway, so nailabas yun noong nineteen ninety-six. At syempre, doon kinikilala na may war crime, ang daming biktima, kailangan magbayad ng Hapon, no, doon sa kanyang mga ginawa. nineteen ninety-eight, nag-, nagkaroon ulit, no, paglabas ng isa pang report. Uh, ito naman ay mula kay Rap, uh, Special Rapporteur Gay McDougall, no, isang, mula sa U N Subcommission on, Pre- on, um, on Prevention of Discrimination and Protection of Minority. Appendix lamang po, no, yung special report ni McDougall tungkol sa uh, Comfort Women. Gayunpaman, napaka-detailed nito. Halimbawa natin yung inclusion sa history, sa textbook, basta sobrang detalyado siya. Ang kailangan na lamang gawin ay umakto ang bansang Hapon base doon sa mga rekomendasyon. Ah, <clears throat> two thousand to two thousand six, ang naging laban naman, no, ng mga lola, <clears throat> nag-file sila sa U S District Court of Columbia na dismiss, no, so nag inapila ito sa Court of Appeals ng Columbia pa rin, na-dismiss na naman, so inakyat ito sa U S Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, ibalik na doon sa mababang korte, so <laughs> syempre na-dismiss na naman, ganyan. At dito sa Pilipinas, dahil wala nang nagaganap, no, sa international, no, na, na larangan, no, ng hustisya, ang kailangan, pero sa ganung proseso lang kasi mangyayari dahil mga bansa ang involved eh. So ano yung isa pang rekursong pwedeng gawin ng <clears throat> mga lola? Nagsampa sila, no, sa uh, Korte Suprema at ang ihinabla ay yung mga autoridad ng mga sangkot na, na ahensya ng gobyerno kabilang ng D F A. At ang sinasabi lamang doon, Korte Suprema, <clears throat> utusan nyo ang, ang mga ahensya na ito na i-take on yung aming kaso. So, ibig sabihin, ang Pilipinas ang maghahabla sa bansang Hapon, sa International Court of Justice, But kasi doon sa International Court of Justice, mga bansa, mga estado lamang yung mga pwedeng maglaban-laban, hindi pwedeng individual. So sabi ng, ng Supreme Court, wala ito sa jurisdiction namin. And besides, this is a political issue. Pag sinabing political issue, uh, ang tindig ng, ng pamahalaan natin dyan ay, ano daw, no, um, mas mahalaga ang mga pautang, mas mahalaga ang friendship with Japan, no, kaysa doon sa uh, panawagan para sa justice. Kasi nga, natapos na ang lahat ng usaping may kinalaman sa World War Two dahil sa San Francisco uh, Peace Treaty. So, yun yung ano, no, yun yung siklo niya. Kaya, ang lungkot, diba? No? Parang, anong pupuntahan natin? Kaya sinasabi ng mga uh, lahat ng bahagi ng advokasiyang ito, no? At kung ikaw ay naniniwala para sa tunay na pagkakapantay-pantay, kinakailangan nating lahat maging bahagi, no, doon ng advokasiyang ito. Kung ang pamahalaan natin ay hindi kayang tumindig para sa kanyang mamamayan, pamahalaan pa ba natin itong maituturing? At syempre kung hindi nito kayang tumindig para din, no, doon sa mga nangyari sa kanyang kasaysayan at palalampasin na lamang niya ito dahil may mga utang siyang hinihintay, pamahalaan pa rin ba natin ito? So, iba pang usapin pag sinabi pa natin dyan yung D A P, P D A P, no, at marami pang iba. So anyway, ang lahat ng ito po ay dismissed. <laughs> Grabe lang. Ganyan. Ang isa pa pong panawagan kaugnay nito, kagaya ng binanggit na kanina, sa anumang panahon at espasyo kung saan may presensya ng militar, may digmaan man o wala, basta may presensya ng militar, mataas ang panggagahasa at paglabag sa karapatang pantao. And so, ayaw nating maulit, no, yung nangyari sa mga lola. At syempre, hindi tayo hihinto hanggat hindi na nila nakukuha yung katarungan. Kaya dapat, maging dun sa mga current issues na katulad ng na magdudulot o magbubunga ng uh, kalikasang katulad, no, noong uh, panahon na dinanas ng ating mga lola, dapat tumitindig tayo laban dito. Katulad halimbawa ng presensya ng U S Military Operations in the Philippines, no? V F A, Balikatan, at ngayon ay ang <clears throat> EDCA. No? Ayan, di ba? EDCA. Mayroon bang malayang bansa, no, ng military forces ng ibang bansa ay nakabase rito sa atin? Wala, no? Walang ganon. At huwag nating sabihin malaya ang Pilipinas hanggat merong base <laughs> militar dito sa Pili- dito sa atin. So anyway, mas ganun lang po, no, yung tinatakbo, no, noong aking pag-aaral. At um, syempre hindi ito nakatali sa pag-aaral lamang. Ang gusto natin ay uh, Magtuloy-tuloy ito hanggang sa makuha natin yung hustisya, sapagkat ang hustisya ng mga lola, na makukuha ng mga lola, ay actually hustisya para sa ating bansa. Kaya tayo sinisino-sino lang, no, ng mga bansang kalapit natin kasi wala tayong definisyon at, pan, at pananaw, no, ng paglalapat ng hustisya para sa ating sarili.